So guys, ayun o. Nakikita niyo yun. Merong biyaya galing sa basura. Sayang to. Kaso, hindi ko nga lang mapasok. Sayang yung mga nangangailangan ng pang-winter. Ayan, ang gaganda guys. Kaso hindi ko to pwedeng ipasok. Ang gaganda guys, oh. Sayang, oh. Mga pang-winter. Ang dami po. Kaso hindi natin pwedeng ipasok to. Ayan, oh. Yung mga kababayan natin na naghahanap ng pang-winter. Ang dami, oh. Kaya, oh. Kaya lang, bawal sa akin ipasok to. Kung pangalan to, kung wala lang ako siguro amo ngayon, pinasok ko na mga to. Kaso, may amo ako guys. Ang gaganda guys. Sayang. Sayang talaga. May mga pajama pa. Siguro nagtapon sila. Nagkalat na ako dito. Ayan oh. Sayang. Ang gaganda guys. Ang gaganda ng mga damit. Akyat na ako. Balik na ako. Baka hanapin pa ako ng amo ko. Ang tagal ko. Sayang talaga. Ay, babay na. Tinignan ko. Ayan, oh. Akyat na ako. <laughs>